Arestado ang isang retiradong Marines na nag-amok at nagpaputok ng baril sa Caloocan. Natamaan niya sa binti ang isa sa mga lalaking umawat sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo, exclusive.
Adik ka?
Okay ka lang, ya?
Ha?
Okay ka lang po ba?
Adik ko kinukuha ko rito!
Inaawat ng dalawang lalaki ang nag-amok na lalaking yan sa Caloocan City. Armado pa siya ng isang baril. Napag-alamang retired marines ang lalaking nag-amok. Sa kalagitnaan ng alitan niya sa lalaking kumukuha ng video, kinasa niya ang baril sa kaharap-harap ang ipinutok. Sapul din sa C C T V ang insidente. Makikita ang pag-aamok ng retiradong sundalo hanggang sa pagpapaputok niya ng baril. Napatakbo tuloy ang dalawang nakaalitan niyang lalaki. Sinunggaban siya ng isa pang lalaki. Dito na namaril ulit ang retiradong sundalo. Sugatan ng isa sa lalaking umawat nang tamaan siya ng bala sa binti. Base sa investigasyon, katatapos lamang daw uminom ng suspect bago mag-amok.
Galing po siya sa isang inuman. Ngayon na habang po siya ay pauwi, at meron siya nakasalubong ng mga uh, binatilyo. At uh, napagkamalan niya daw pong uh, adik. Ngayon, nasagot po siya. Ngayon po, bigla na po siyang bumunot ng baril.
Kalaunan, inaresto ng mga pulis ang suspect. Pumapalag pa siya habang pinoposasan.
Bumaba ka! Sundalo ko!
Madalas daw mainit ang ulo ng suspect lalo na kapag nakainom ng alak. Giit naman ng suspect.
No, no comments ako kasi ilaban ko yung kwan kasi nasa tama ako eh. Hindi po ako namaril. Kasi kung namaril ako, ma namaril ako ma'am, may tinamaan.
Maharap siya sa reklamong frustrated homicide at alarm and scandal. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.